Yari, Bella Padilla, nadulas sa Showtime Live kanina sa opening. Matapos ibahagi na magkasama pala ang KimPau kagabi. May date na naganap. Itong si Kim Chiu, kahit anong tago niya sa Showtime family, malalaman pa rin iyan. Tuwang-tuwa na naman ang mga fans sa paayuda na ito. Tuloy-tuloy pa rin pala ang bebe time. Kahit pagbalik sa Pilipinas, quality time pa rin. Kailangan din siguro nila ito dahil nalalapit na ang first movie nila. Tiyak, bakbakan at puyatan sa taping ang dalawa. Kaya sinusulit muna nila ngayon habang may oras pa. Samantala, napansin din ng mga supporters ang naganap na opening prod ng KimPau na kung saan mas tumapang sila ngayon sa harap ng maraming tao. May sariling mundo nga, ika ng ilan. Ayon nga sa mga Vanderpump fans, literal na may sariling mundo kahit nasa studio at live na live. Mas lalong iniinggit ang mga bashers at tinitiko nila. Ganyan nga, KimPau, ipakita niyo kung sino kayo. Hindambingan pa naman nila. Grabe, hihimatayin talaga ang lahat. Ayon pa sa isang komento, top trending sila sa Twitter. Nakakabilib talaga ang KimPau. Niyayanig ang buong sambayanan sa pagpapakilig. Ilan lang yan sa mga reactions. Ganyan nga, Bella, asarin mo pa si Kimi para umamin na.